Pagod ka na? Minsan hindi mo na rin alam kung saan nagsimula, pero nararamdaman mo na lang parang hindi ka na makahinga. Sobrang dami ng trabaho, ang mga responsibilities na hindi matapos-tapos. Kapag ang iyong katawan at isipan ay nagsimulang magprotesta, ito ay mga senyales na kailangan mong magpahinga at hindi mo na dapat balewalain. Isa sa mga unang signs ay hindi mo na kayang mag-focus. Parang laging gusto mo na lang matulog at kahit anong gawin mo, ang utak mo ay parang naghahanap na lang ng tulog. Pinipilit mong magtulungan ng caffeine at energy drinks, pero hindi na rin ito tumutulong. Masarap pa rin ba ang kape mo? Or parang hindi na? Kasi ang katawan mo ay nagsasabi na, "Okay, tama na." Tapos, ang mga maliliit na tasks na akala mong madali lang, nagiging mga bundok. Napapansin mo na ba? Lahat ng problema, parang dumadami at dumadami, at hindi mo na alam kung saan ka magsisimula. Kasama na rito ang mga araw na parang hindi ka na makapag-relax. Kahit nag-break ka, ang isip mo, hindi tumitigil. Ang katawan mo ay pahinga lang ng pahinga, pero ang utak mo, tuloy-tuloy pa rin sa paggawa ng trabaho. Pero hindi mo na kailangan magpatuloy sa ganito. Mahalaga ang magpahinga kasi walang masama sa pagpapahinga. It's okay to say, "I need a break." Sa bawat paghinga, sa bawat sandali ng pahinga, binibigyan mo ang iyong katawan at isipan ng pagkakataon na mag-recharge. It's not a sign of weakness. It's a sign of strength. Kapag pinili mong magpahinga, hindi ka lang nagpapakita ng malasakit sa sarili mo, nagpapakita ka rin ng respeto sa iyong sariling kalusugan. And when you're ready, you'll be stronger, more focused, and more ready to face whatever comes next. Kaya kung ramdam mo na it's time to rest, listen to your body. Walang mali sa magpahinga. It's the first step toward being your best self.